So much. Thank you! Thank you! Thank you very much! Thank you! Baka nadagdagan, oy! Baka nadagdagan! Habang di ba, habang di ba namimigay sa'yo?
Thank you! Thank you very much! Thank you! Your answer na makakatanggap ng twenty thousand pesos. Kung sino yung makaano, makasagot ng tamang maka-answer, siya yung mananalo.
Oo. Next round.
Oh. Siya yung ano, oh.
Next round. Next round. Pero may premyo, wala.
May, may premyo.
Magkano budget natin?
six hundred thousand.
Hindi, six hundred nga. Ha? O, sige, dagdagan ko four hundred para isang libo na.
Yeah!
Yeah.
four hundred!
Oh, game, game.
Meron tayong one million!
one million. Go ate!
Hi, Ben!
Nag-games kami, baka may gusto sumali. Ah, kaya. Tara, laro tayo, game.
Oh!
Tara.
Game! Yeah!
Katuwaan lang. Ay, katuwaan lang may premyo.
Oy! Mauna yung matanda!
Ah, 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 de, de, de.
Bantilan daw oras na matanda. Sabi ni Karen, sinasabi lang.
Saan yung mga arena natin, pare?
Okay.
Nako, wala, wala.
Di, okay lang yan. Ngayon lang naman eh.
Ano ba yan?
Bakit naman kawawa naman?
Akala ko pulbo.
Doon kayo.
Di ako sasali, pre.
Ah, lima na lang.
Okay.
Dapat.
Okay. Ito yung category ah. Countries, countries, capital.
Ha?
Countries, capital.
Wala akong alam nun! Ano ba naman yan?
Capital.
Hindi lang alam ko!
Talaga kasi may prize. twenty thousand yung mga panalo. Tama sagot! twenty thousand!
Haluan mo naman ng start with a letter.
fifty mil mo naman!
Trial mo na. Sige. Countries, capital. Of Maynila or Manila.
Capital City.
Capital City.
Capital City ng Maynila.
Oh. Ah, capital City.
Ano sagot?
Oh, start.
Manila!
Manila.
Dapat kasi, capital ng ano, country, di ba? Capital ng country, Philippines.
Ay, pala, sagot na pala yung Sorry!
Sagot na yung ano eh.
Sagot na pala yung ano ko. Ano yung capital ng Qatar?
Qatar. Doha.
Oh, yeah! twenty thousand!
Ang dali ah. Para ako yung una masusubsob ah.
Next! Bantilan.
Kapital oy!
Capital nga.
Ay, kapital, sige, sige.
Okay. Ng Bahrain.
Ha?
Bahrain.
Kapital ng Bahrain?
Oh, yes.
Riyadh.
Riyadh.
Wrong!
Sumsum, oy! Pasumsum ka!
Next! Pwede iba? Oh, hindi! Yung mali! Hanggang sa masagot. Okay. Ano yung capital ng Bahrain? Bahrain.
Mexico!
One, two, three, four, five.
Wala ko, ano yung mga mo galing?
Sumsum na yan!
Oh, yeah! Fall in line! Ano yung fall in line doon?
Sunod!
Ano yung capital ng Bahrain?
Ay, ewan ko ano ba yun?
Hindi, tatlong nga.
Clue naman dyan.
Three, four,
Clue nga eh.
Ah.
start letter M.
Q.
Oh, letter M.
M. Three,
Sinabi na.
one.
Momoland. Momoland. Huwag mo kainin!
Next, next!
Ano yung capital ng Bahrain? Wrong!
Okay.
Oh, next, next. Ay, magaling ito! Ano ang capital ng Bahrain?
Ready na, ready na, ready na.
Di pa.
Hindi pa, ano, ano?
Clue.
Oh, clue, clue, clue.
Okay, sige. Bigyan natin ng clue.
Oy, walang clue dapat.
Next time. Letter M.
Four!
Hmm.
Mama mo.
Wrong!
Mali mo, suicide na.
Ano yung capital ng Bahrain?
Tapos may powder.
Asan yung linya nyo?
Oy, doon kayo, balik kayo sa likod.
Balik kayo sa linya nyo, paikot yan!
Isa pa, isa pa. Balik tatlo yan, balik tatlo.
Walang...
Nag-ano ko nagbibideo.
Madaya. Ayan, oh, ikaw na.
Kasi,
Hindi maayos.
Oy, charge!
Tagilid.
wala
Busy yung isa eh.
Balik kayo sa likod, balik kayo sa likod.
Walang gamitan ng cellphone ha? Walang gamitan ng cellphone. Anong capital ng Bahrain?
Ang pangit ng lasa!
One, two, three, four, five!
Oh, balik sa likod.
Oh, next, next, next. Bantilan, sige.
Oh, next, next.
Ano capital ng Bahrain?
Iba naman!
Manama.
<laughs>
Mali!
Correct, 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 correct. Capital ng Bahrain is Manama.
Uy, nakita niya, nakita niya.
Oh. Ano yun?
Wala, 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 wala.
Wala, wala. Sige. Meron yung forty pesos na, forty pesos. Wala ano? Wala ano? Wala cellphone na, wala cellphone. Wala line, back na ano. Okay. Next!
Ay, dalawa na!
Dalawa na, dalawa na.
forty mil na sa Bantilan.
Oh, next, next,
forty mil na yun ah.
Okay, next.
next.
Kayong tatlo, kayong...
Ano yung capital ng North Korea? One, two, three, four, five, six! Oh, yes! Wala cellphone na, back to doon! Oh, next, next. Ano yung capital ng North Korea?
Nagsisimula sa P.
Balik ka dun, Blas.
North Korea.
Likod.
One, two, three, four, five.
Ano?
Okay, next. Okay. Ano yan?
Pyongyang.
Ha?
Pyongyang.
Yay!
Pwede!
Wala.
Sa mga K-pop ah.
forty, twenty, ano mo naman?
Pyongyang.
Ano yun, utang?
Mamaya na yun, nakalista yun.
Oh, sige.
One, two, three, four, five.
Slow!
Look, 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 look.
Okay, first time S.
Bigyan mo clock.
Letter S.
One.
Oh! Ano?
Three.
Singapore daw.
Ano?
Ano ba yun?
Anong kapital ng Singapore? Ha?
Singapore.
Ano, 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 ano?
Ano?
Singapore!
Ano?
Singa five!
Singapore.
Go! Next, next. Ano yung kapital ng Singapore?
Wala.
Oh! <laughs> Hoy, balik na kayo sa ano linya nyo. Fall in line. Okay, anong kapital ng Singapore?
Singapore!
Yeah! Correct! Ang kapital ng Singapore is Singapore.
Sinabi ko na eh! Ayaw ulitin eh.
Okay. Next.
Ano yung capital ng Kuwait?
Ah.
One, two, three, four.
Ah, clue. Bigyan mo agad ng clue. Bigyan mo agad ng clue.
Okay, start with the letter K.
K. Oh.
K.
One.
Two, three, four, five, sub sub! <laughs>
Pati lang alam na
Okay.
Napakadali.
Ano yung capital ng Kuwait?
Ano yung ano? Clue?
Start with letter K. K.
K.
One, two, ano?
Kuwait. Kuwait.
Kulang, sige. Wrong, kulang.
The Bluetooth device.
Okay, next. Susunod. Ano yung capital ng Kuwait? Ano yung capital? Ano yung capital?
White.
Sub, sub! Oh!
Dapat isang ganun lang.
Wait, ito, wait ko, ako.
Hindi ko alam.
Wala!
Next, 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 next. Ano yung capital ng Kuwait?
Qatar?
Wrong, wrong, wrong. <laughs> Yung Qatar kanina Doha, di ba? Ano yung capital ng Kuwait?
No, Manopolo.
Oy, may twenty pesos si ano ah.
Manuli!
Ang capital ng Kuwait.
Ang capital ng Kuwait.
Hindi ko alam.
Oh, so, so.
Gay ba?
Ano yung capital ng Kuwait?
Hindi ko alam!
Oh, so, so.
Wala na.
Next!
Naubos na.
Oh.
Pag naubos na, sasabihin mo na.
Okay. Ano, Kuwait City.
Huwag naman puro country,
Kuwait, ano? Kuwait City.
Kuwait City.
Kuwait, Kuwait pa rin naman yun ah.
Yeah, may city pa.
Oh, at least Kuwait City.
City pa rin. Kasi kung pag sabi mo Kuwait country yun.
Next! Next, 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 next.
City talaga.
Oo.
Patawad!
Ano yung, ano yung capital ng Lebanon?
City.
One, two, three, four, five.
Lebanese!
Wow, wala na.
Ah!
Dahan-dahan
Ano yung capital ng Lebanon?
Clue. Clue, clue, clue.
Start the letter B.
Maghilamos muna.
One.
One, B,
Two.
Wala, bawal. Ilang bawal.
two, three,
Wow.
B. B. Baboy, boy.
Oh, boy.
Start the letter baboy.
Ah.
One. Brunei. Wrong, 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 wrong. Wrong, wrong.
Ano ate? Halika na dito ka.
B?
Sunday.
Wala akong alam sa country.
Oo, oh, at least.
Eh, dito, dito ka
Hindi naman
Oo, di.
ka na.
ako dyan si Jampa eh.
Tignan mo naman ako.
Ano yung capital ng Lebanon?
Hindi ko alam.
Oh, di ba alam?
Gira, gira.
B, B.
One, two, three,
Bangladesh.
Boring.
four, five. <laughs> Sub-sub na to.
Subsob na.
Pre, ano mukha namin dyan, pre? Ano yung capital ng Lebanon? Sandigala.
Sunday!
Atras na sila, oh. <laughs> Ala.
Libre sa... Okay, kakay, kakay na.
Ano ba sunod? Sino ba sunod?
One, two, three,
Kaya lang, anong, anong clue?
Glow, letter B.
four, five.
Brunei! Brunei! Brunei!
Oh, oh, stop, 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 stop.
Huwag kang manganga, makain mo yan.
Next. Ano yung capital ah? Ano yung capital ng Lebanon?
Ano ba yun?
One.
B?
B.
B.
Bacolod!
Ng trees
Parang
Kung isa ka dyan, ika'y bumaba. To the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, maroon, mga mata, namumula.
Kala mo ah.
Galing mo bilang, pre, ah.
Gano'n na yung ba?
Ang lakas na na ano ko eh.
Hoy! Asan na? Kulang pa yung premyo!
Wala pa, magkano pala nagastos natin? one hundred pa lang, may nine hundred pa tayo.
I see you looking at my P I C.
O, takay!
Pre, ang pogi mo na pre.
Saan?
Oh.
Sa hallway, no?
Hallway.
Pogi mo na.
Sa may motor.
Next game, ano?
sixty thousand.
Sa'yo na.
sixty thousand.
Bubunot sila ng one two one two one two.
Anong one to one to?
Yung ano, yung grupo. one two one two one two. Ilan sila?
Ilan ta? Bonot! Bonot!
Isa lang ah, isa lang.
O, two.
Kita ata dito. one two, one! Hey! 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 Bunot na, kuha lang. Kuha lang. Oh, kuha lang. Diretso, kuha lang.
Dalawa pre, dalawa ako.
Tingin kami sure.
Go, go, go.
Girls versus boys to ah!
Hindi, ikaw na yung last, hoy. Ikaw na yung last.
Kaya para matanggal ka, mo eh.
Ikaw yung last.
Ha?
Ikaw yung last kasi kasali ka kanina eh. Sa'yo na yan. Oo nga. Ikaw yung last eh. Ikaw, ba sali ka?
Aking games to, di ba? Ay, ikaw sa mali. Oo, ha?
Number two!
Puro babae yan ah.
Lalaki!
Guys, lupan!
Girls versus boys.
Maganda ka! Para, para mas maganda to. Ito, tanggalin nyo na ng dalawa yan. Tanggalin nyo na yan.
Wala kayong one, di ba?
Tanggalin na, ito na lang. Paper plate race ha. Paper plate.
Pre, panalo, papanalunin niyo yung mga lalaking team.
Ay!
Lalaking team, pre, panalo tayo dyan, pre.
Kailangan natin manalo dyan. Hindi tayo papatalo.
Game!
Hoy, G! Hoy, dito!
Trial, trial. Trial na. Oh, basta abot mo. Yan, ganun, ganun, yan.
Trial pa naman to, trial!
Oh, dalawa pa, dalawa pa.
Ganyan, trial! Oy, trial pa, hoy!
Oh.
Hoy, trial pa, hoy! Hoy! Trial pa, hoy!
Next agad! <laughs>
Let's start. One, two, three, go!
Go!
Feel the power of J-Force Partner.
Dalawa pa, ha? Dalawa pa. Go, go, Ezekiel! Go, Ezekiel! Go, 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 Ezekiel! Go, Ezekiel! Go, go, Ezekiel! Oh, pasa, pasa!
Pasa agad! Sige, okay lang yan. Sige, diretso ka lang. Okay na yan. Sige, tuloy mo lang. Tuloy mo lang yan.
Game, game, game! Pa!
Game, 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 game!
Tuloy, tuloy, tuloy! Oh, next, next, next!
Bata yan, huli! Bata yan! Bata! Bata yan! Bata! Mabagal yan! Mabagal! Mabagal yan!
Mabilis yan!
Wala, mabilis!
Yes! Yeah! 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 Go Sandy! Go Sandy!
Damputin nyo! Damputin nyo! Doon, doon!
Go Sandy! Go Sandy! Go Sandy! Go Sandy! Okay! Okay! Kay, kay, kay! Dalawa! Dalawa!
Dalawa! Dalawa! Yan!
Okay, okay na. Tuloy mo lang. Okay lang yan. Sige, diretso mo na yan.
Ay!
Okay.
Bawal, bawal! Balik, balik! Kamay, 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 kamay!
Bawal ba yung kamay?
Oh, kamay, yan!
Dapat dalawa Bilisan mo!
Dokot, dokot, yan!
Malayo si Richard! Malayo si Richard!
Bilis, bilis!
Go, go, go!
Bilis mo, dyan ka sa likod!
Go,
Okay lang, okay lang, nakaikot, nakaikot, nakaikot!
Go, Kakay! Go, Kakay! Go, Kakay! Go,
Sige, tuloy mo na yan.
Kaya basta, kaya abot, kaya basta.
Sige, tuloy.
Hindi, basta nakaapak yung dalawa. Basta nakaapak yung dalawa. Ay, bakla ka!
Ikaw yung delay.
Nangihina ako.
Akala ko madali lang, mahirap, mahirap.
Ang nanalo ay ang Team Boys.
Okay, Brad, lista mo na, lista mo na.
Pre, ano masabi mo, pre?
Ah, panis.
Ah, panis. Talo, ah.
Yung lalaki kaysa babae.
Nakasan dyan? Okay, ito gawin natin, Brad.
Wala ba sandok dyan? Ay, kuha ka. Kunin mo yung luwag sa inyo. Kunin ko yung luwag sa amin.
Tama lang, kutsara. Sige na. Okay, nag-guess yun na, Brad. Okay, ikot ka doon. Pagdating dito. Okay. Pag nahulog, balik ka. Yeah. <laughs> O, pasa, pasa. Ah, takbo, takbo. Ganon, ha?
Ganon, okay na.
Go!
Focus! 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 Focus!
Dito, dito, dito.
Focus! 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 Focus!
We're gonna win this! This time! Ay!
Kakay! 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 Sige, okay lang yan.
Up, nahulog, nahulog, pulutin.
Go, go, go!
Ay, kaya! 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 Wait lang, wait lang! Oh, ulit, ulit! Okay, kinuha niya!
Start pa lang ba yan? Start ba?
Ha?
Start lang ba yan? Start? O tuloy pa rin?
Ay, start na
Ito na, final na
Final na yan, final.
Go! Yan!
Focus! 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 Okay, okay, kaya mo yan! Kaya mo yan! Lipat, lipat sa kabila! Lipat! Lipat up! Tata!
Oh, balik, balik,
balik, balik! Lipat, lipat, lipat!
Oh, balik sa kutsara ni Kurada.
Oh. Yan, nice, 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 nice.
Oh, kutsara ni Sandy, kutsara ni Sandy. Ang galing sa...
Bilis, praktisado yung kalaban.
Balag, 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 balag! Balag, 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 balag!
Wala si ano, si Blas.
Let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go!
Talo na tayo.
Wala si
Panalo, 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 panalo. Clear, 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 clear.
Pero pa ako eh. Kota.
Sabi sa iyo.
Kota ka na.
Ay, madaya, madulas naman!
Pre, ito yung sample niya, no?
Ah, pupunuin daw, pupunuin.
Sabay-sabay.
Wala na, naubos na yung nila. Bata, maibig Patilan, ipasa mo na.
Di yan, di yan mataw, matawa.
Wala pa.
Di pa ba? Daya mo.
Go! One, two, three!
Umupo kayo kasi napapalit.
Oy, asa na yung sa huli? Asa na yung sa huli? Oy, sa huli! Lagayan sa huli! Lagayan!
Okay lang, dahan-dahan. Basta ano, kunti lang yung ano, tapon.
Yun, yun, okay.
Uy, pre, ito
Baba ka, ano, yan.
dapat may ti... Dapat may timbang. Dapat may timbang yan eh.
<laughs> Ge, tuloy, tuloy.
Buga, buga!
<laughs> Ge, ge.
Ubus na! Ubus na! Ubus na! Ubus na!
Ge, okay lang yan.
Ay, wala na. Talo ka pre ngayon, pre.
Ge, panalo pa. Wala pa, kaya pa, habol.
Wala na, pre. Talo na, pre. Hindi nga nauna eh.
Ge, habol pa, habol.
Hindi, mas marami.
Daya ni kabado.
<laughs>
Daya ni kabado.
Hindi ko mapigilan, natatawa ako eh.
Timbang, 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 timbang.
Ah, madami sa amin.
Oy, sa amin to! Oy, sa amin to! Oy, sa amin yan!
Wala sa amin yun.
Sa amin to!
Eh, ito sa amin, dito.
Hindi! Baliktad yung para hindi makita.
Hindi no?
Oh, di ba? Yes!
Daya!
Di bale sana matagal, basta marami, ano.
Hindi, hindi, timbang, timbang. Timbangin natin. Hindi na, panalo na to. Okay, panalo. Eh, panalo sila.
May basa na baraha, kumapit yung ano.
Natatawa ako. <laughs> Natatawa ako, pre. <laughs> Natatawa ako kasi puro ano, natalon-talon na yung mga...
Tumawa eh! Ako nga hindi huminga! Siya pa tumawa!
Ang daya niya kawan. Nasilaw, nasilaw.
Paano kasi? Na...
Nasilaw.
Natawa kami ni Kabado.
<laughs>
Bayaran mo kami. Pre, eh, andun pre sa kabila eh.
Ay, panalo kami!
Sino panalo? Panalo.
Kami, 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 kami!
First time! My God!
Yeah, present!
After how many games?